So, magandang araw po, magandang araw po. Dito tayo na sa National Highway. Dahil pupunta po tayo ng kuan, Barangay San Nicolas. Punta po tayo. Okay, dahil may kukunin tayo doon na kuan, uniform po. Kaya dito tayo sa National Highway po. Pupunta tayo ng Barangay San Nicolas. Kukuha tayo kaya ng uniform po. T-shirt uniform. Dahil kung ma-attend ako ng flag ceremony, mayroong color code, mayroong color yung anong gamitin. So, nagpa-kuan ako, nagpa-customize ako doon ng t-shirt. Yung tawag doon, sublimation. Kaya, punta po tayo sa Barangay San Nicolas. So, dito tayo ngayon sa highway. Kunin natin eh, dahil na wala nag-volunteer tayo sa barangay, mayroon tayong kuan, flag ceremony every Monday yon. Mandated talaga yon ng DILG na every Monday mayroong flag ceremony. So, nagpa-customize tayo doon ng kuan, ng ating kuan, ating uniform. Kaya tapos na sabi ng gawa. Kaya punta natin para magawa tayo doon ng kuan, ating uniforme. Okay natin itong araw, kaya lang may schedule na pap smearing doon sa kuan. Pap smearing doon sa Sa barangay hall namin, kaya nakakahiya naman na doon tayo dahil siyempre pap smearing, babae yun. Nakakahiya naman na doon tayo nakaupo sa loob ng barangay hall, yung mga nag-duty doon, mga BHW, midwives, at saka doktor. So, umalis tayo doon dahil na doon lang tayo sa kuan, sa labas. Yun. National Highway itong atin na kuan. Papunta ito ng city proper, Iloilo City. Papunta ito ng Iloilo City. Yun, shout out po na sa OFW sa buong mundo. Shout out po. Shout out po Admin Mondibol, shout out po Griselda Whitey, shout out po Nito Bisarom, shout out po Margaret Minslag, shout out po sa lahat na tumutulong sa channel ko po. Shout out po.
Punta po tayo sa kuan. Ito na, San Nicolas po ito. Barangay San Nicolas po. Barangay San Nicolas. Sakop po ito, nasakupan po ito ng bayan ng Oton. Lapit na tayo. So, dito na tayo, oh. Punta tayo doon. Alright, salamat po. Ay, salamat po. Dito na tayo ngayon. Maraming salamat po. May God bless you and more power. Amen, amen. Bye na po, bye na po. Bye na po. God bless you and more power. Amen, amen.